Tatahakin ang ating gawain. Kaya maliban
Tuwing Sabado ay isang masaya at banal na araw ng pagsamba at paglilingkod para sa mga Seventh-day Adventist. Pero mas naging espesyal ang pagdiriwang ng araw ng Sabat na ito para sa mga miyembro ng SDA Church ng Marilao, sapagkat sabay nilang pinagdiriwang ang anibersaryo ng kanilang simbahan, gayon din ang District Fellowship ng South Bulacan 1. Kasing init ng panahon ang naging pagtanggap ng mga miyembro mula sa Marilao SDA Church sa kanilang mga panauhin mula sa apat pang ibang mga iglesia sa teritoryo ng South Bulacan 1. Sa araw ngang ito ay magkasabay na idinadaos ang ika-88 anibersaryo ng Marilao SDA Church at ang kanilang District Fellowship, at ayon nga sa head elder nila doon ay patuloy at progresibo ang mga programa ng kanilang iglesia, hindi lamang para sa kanilang mga miyembro, kundi pati na rin sa kanilang komunidad.
po sa kasalukuyan, meron kaming branch Sabbath School na sa iba't ibang komunidad. So nagsimula po kami sa kalapit barangay ng ating pong churches. Tapos lilipat na naman po kami sa iba't pagkatapos nito, gagawa po kami ng mga krusada para lalong maparami ang miyembro at sila naman ay maging kabahagi ng pagpapalago ng ating pong iglesia. Ang AY po ay patuloy na marami kami sa AY actually. Lagi po kaming may AY, marami rin ang participants pag AY. Kaya sabi namin ito'y patunay na talagang lumalago ang iglesia at patuloy na ginagabayan ng Panginoon. Sila po ay talagang napaka-participative sa gawain at nakita namin kung kahit BBS pa lang andun yung mga matatanda na talagang ipon-ipon sila doon para suportahan yung mga bata na talagang matuklasan ang pagmamahal ng ating pong Panginoon.
Ayon naman sa pastor ng distrito, kilala daw ang iglesia ng Marilao na maaasahan pagdating sa gawain at inaasahan daw niya ang buong pusong suporta mula sa simbahan at isulong din ang panawagan ng SDA Church sa kabuuan na total member involvement.
Nakilala ko sila bilang isang grupo na talagang maasahan lalong-lalo sa gawain ng ating Panginoon Diyos. And I expect ko, especially sa Marilao Church, ang kanilang buong pusong pagsuporta lalong-lalo na sa gawain ng ating iglesia worldwide. Total membership involvement na nakikita ko sa kalalagayan nila na silang lahat o kaming lahat ay magtataguyod ng gawain ito. Sa aking pangunguna, makikita natin sa loob siguro ng 5 taon ang mas higit pang kasigasigan ng mga kapatiran sa lugar na ito sa kanilang pakikibahagi sa layunin ng ating Konferensya General sa pagtataguyod ng gawain nila.
Bago makatulog yung iba, bago mawala yung attention sa
Pangunahing tagapagsalita sa Divine Service si Pastor Joel Sarmiento, kung saan binigyang diin niya na huwag matakot sa pakikisangkot sa gawain ng Panginoon sapagkat tayo'y nasa kanyang mga kamay.
Revelation chapter 1, verse 17. Do not be afraid. I am the first and the last. God is reminding us right now that we are in His hands. Amen.
At dahil nga sa biyaya ng araw na ito, masayang nagpuri at nagpasalamat sa Panginoon ang mga dumalo.
Masaya. Una, nagpapasalamat tayo sa Panginoon sapagkat mabuti siya. Kaya ang masasabi ko lang ay purihin natin ang Panginoon sa araw ito na Sabat na
Very blessed ako. Nararamdaman ko yung presensya ng Panginoon. At sobrang saya ko dahil nagtipon-tipon ng mga kapatiran natin mula sa iba't ibang churches na sakop ng aming area.
Para pong sabi ko sa kanya, parang unethical naman po na siya ang ipakilala ng kanyang sarili.
Nagpapasalamat po tayo sa ating mahal na Panginoon at umabot ng 88th anniversary ang Marilao.
Kaya po sabi ko, kahit kaunting background lang, gusto ko pong ipakilala sa inyo ang ating pong panauhing tagapagsalita sa oras na ito.
At patuloy na yung mga kapatid dito, nagkakaroon talaga sila kami ng pagkakaisa, pagtutulungan para mapanatili namin na matatag ang church ng Marilao at masigla sa pananampalataya.
Actually po, ang ating pong panauhing tagapagsalita ay kinarin po yung parang naging author na maipasok ang ating
Kasabay ng pagdiriwang ng pag-edad ng mga simbahan, ang dalangin ay patuloy na lumago at tumibay rin naman ang mga membro nito sa pananampalataya at paggawa hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Hesus. Brenna Estrito nag-uulat para sa Hope Today.
Pero, God is telling us, kailangan lang tayong magtapat at patuloy niyang pangungunahan, pasisiglahin ang ating iglesia. Ganon din sa distrito ng South Bulacan 1. God is telling us,